March 2019, gabi ng linggo sa Lapu-Lapu City. Tahimik ang mga kalsada at karamihan ng tao tapos na magsimba. Isa sa kanila ang isang dalagita, isang estudyante, simpleng babae na gusto lang makauwi pagkatapos maglingkod sa simbahan. Pero hindi na siya nakarating sa bahay. At kinabukasan, gumising ang buong Cebu sa isang karumal-dumal na balitang hindi nila akalaing mangyayari sa isang batang tulad niya. Welcome or welcome back sa CM Tagalog True Crime Stories. Dito, pinag-uusapan natin ang mga totoong krimen at misteryo sa Pilipinas. Kung trip mo ang ganitong kwento, samahan mo ko habang balik tanawin natin ang kasong ito. Simulan na natin ang kwento. Si Christine Lee Silawan ay 16 na taong gulang. Tahimik, palangiti, at laging makikita sa simbahan tuwing linggo. Isa siya sa mga church collectors, yung mga batang nangongolekta ng donasyon tuwing misa. Marami ang nagsasabing mabait siya at bihira raw tong lumabas kapag gabi. Noong Marso 10, 2019, araw ng linggo, katulad ng dati, pumunta siya sa simbahan at may dalang offertory envelope. Pagkatapos ng misa, nag-text pa siya sa kaibigan niya. "Pauwi na ako." Yun na ang huling mensaheng natanggap mula sa kanya. Bandang alas 6 ng gabi, nakuhanan ng CCTV si Christine habang naglalakad sa may kanto malapit sa simbahan. Sa background ng video mula sa CCTV, may isang taong parang sumusunod sa kanya, pero sobrang labo para makilala kung sino ito. Kinabukasan ng umaga, Marso 11, isang residente sa Barangay Bangkal ang nakapansin ng kakaibang amoy na galing sa bakanteng lote. Tinawag niya ang mga tanod at doon nakita nila ang kalunos-lunos na kalagayan ng dalagita at nagsimula ang investigasyon. Pagkatapos ng pagkakadiskubre kay Christine, agad kumilos ang mga pulis. Dumating sila kasama ang Scene of Crime Operations Operatives. Kinordon nila ang lugar at sinimulang hanapin ang anumang ebidensya, mga gamit, bakas ng paa, at mga kuha sa CCTV sa paligid ng simbahan at mga kalapit na kalsada. Isang malaking bahagi ng investigasyon ang ginugol sa pagsusuri ng bawat kamera sa lungsod. At sa loob ng ilang oras, kinumpirma nilang si Christine Lee Silawan nga ang natagpuang biktima sa bakanteng lote wala ng buhay.
May multiple stab at binalatan ang mukha. Mabilis namang kumalat ang balita. Isang estudyante, kilala ng lahat sa simbahan, nawala at natagpuang wala ng buhay. Sa mga sumunod na araw, bumuhos ang luha, galit at tanong ng mga tao. Sino ang may gawa nito? At bakit nangyari ito kay Christine? Sa loob ng ilang araw, nakakuha sila ng ilang frame mula sa CCTV kung saan makikita si Christine na naglalakad pauwi. Ilang segundo lang pagkatapos niyang dumaan, may isang taong nakasunod. Hindi man malinaw ang mukha, sapat ito para magbigay direksyon sa imbestigasyon. Nakilala ng mga kaibigan ni Christine ang suot na hoodie ng taong nakasunod sa dalagita. Dito nagsimulang tutukan ng PNP Cybercrime Unit ang kanyang social media account. At sa mga chat logs, unti-unting nabuo ang kwento. Sa tulong ng witness accounts, dito pumasok ang forensic analysis. Ikinumpara ng mga investigador ang mga bakas ng DNA na nakuha sa ebidensya sa site at sa sample mula sa pangunahing suspek. Matapos ang ilang linggo ng pagsusuri, kinumpirma ng PNP Crime Lab ang match. At noong Marso 16, 2019, inaresto ng Lapu-Lapu City Police ang dating kasintahan ni Christine sa bahay ng kanyang kaanak, isang menor de edad na lalaki. Bilang menor de edad, dinala siya sa Cebu City Operation Second Chance Center. Sa oras ng pag-aresto, dinala siya ng mga otoridad sa Operation Second Chance Center sa Cebu City. Dahil sa edad niya, hindi siya itinuring na adult offender. Ngunit nakasailalim pa rin sa mahigpit na imbestigasyon. Dito inilahad ng mga pulis ang resulta ng forensic test at ang mga ebidensyang nakuha sa cellphone ng dalawa. Ayon sa mga investigador, nagsimula ang lahat sa matinding selos at tampuhan. Nagtalo sila sa chat, nagkita kinagabihan, at mula roon, naganap ang trahedya. Ang mga detalye ng ginawa sa kanya ay iniwan sa mga pahina ng police report. Mabigat, masakit, at hindi kailanman dapat maranasan ng sinuman. Umabot ng 3 taon ang pagdinig. Habang lumilipas ang panahon, patuloy na nagdasal ang pamilya ni Christine para sa hustisya. Noong Enero 2022, naglabas ng desisyon ang Regional Trial Court ng Lapu-Lapu City. Napatunayang guilty ang suspect sa kasong murder. Bilang menor de edad nung nangyari ang krimen, hindi siya ipinasok sa ordinaryong bilangguan. Sa halip, mananatili siya sa ilalim ng Bureau of Corrections habang nasa kustodiya ng Juvenile Rehabilitation System hanggang sa maabot ang legal na edad. Ang pagkamatay ni Christine ay nag-iwan ng malalim na marka sa buong Cebu. Sa bawat misa, binabanggit pa rin siya ng mga taga-parokya. Marami ang nag-alay ng kandila sa lugar kung saan siya natagpuan. Para sa mga magulang at estudyante, naging paalala ito na may mga panganib kahit sa mga lugar na akala natin ay ligtas. Ayon sa pamilya ni Christine, hindi na maibabalik ang nawala. Pero kahit papaano, may katarungan na silang nakamtan. Salamat sa panonood dito sa CM Tagalog True Crime Stories. Kung may thoughts ka tungkol sa kasong ito, ilagay mo sa comments. Gusto ko ring marinig ang side mo. Huwag kalimutang mag-subscribe para updated ka sa susunod nating kwento. Kung gusto mo pa ng mga kwento ng totoong krimen sa katiwalian sa Pilipinas, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video na ito. At ito ang isa na namang kwento ng true crime sa Pilipinas.